Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wa salamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Sa mga oras na ito ay bigyan natin ng paglilinaw ang doktrinang Trinity o ang Trinidad, sapagkat napaka-importante po ito at ito'y naging haligi ng pananampalatayang Kristyanismo. Ang Trinity ay nanggaling sa salitang Latin na Trinitas. Ang ibig sabihin nito ay tatlo. So itong terminolohiyang Trinity is simply describing the being of God. Kasi hindi nila pwedeng ipangangaral na ganito talaga ang kalagayan ng Diyos. So napakasimpleng bagay na gamitin itong terminolohiyang Trinity para ma-describe nila ang kalagayan ng tagapaglikha. Sa makatuwid, mga kapatid, walang propeta na nangangaral ng Trinidad or Trinity. Ang mga propeta ay nangangaral na may iisang tagapaglikha lamang. Hanggang sa kapanahunan ni Isa alayhi salam na tinatawag ng mga Kristiyano na Jesus, ang pangangaral niya ay na-focus lamang sa kaisahan ng Panginoon. Hindi dalawa, hindi tatlo. Kaisahan ng Panginoon. Ang kanyang mga alagad at ang naniniwala at sumusunod sa kanyang mga katuruan. Ito sila ay nangangaral na may iisang tagapaglikha lamang until AD 90. So itong Trinity na konsepto ay nanggaling sa gospel na tinatawag Shepherd of Hermas.
Ang mga tagasunod ng unang mga alagad ni Isa alayhi salam o ni Kristo na tinatawag nila, regarded this shepherd gospel of Hermas, Shepherd of Hermas, as the gospel of revelation. Doon makikita mo ang katuruan, purity, singleness of heart, sincerity. And you can find in it also the teaching in the oneness of the Creator. Now, mga kapatid, mga ginigiliw naming tagapanood at aming mga kababayang Kristiyano, susuriin po ninyo ng mabuti ang inyong pananampalataya. Lalong-lalo na ang doktrina na ito na hindi naman makikita sa Biblia. At hindi rin ito pinangangaral ng lahat ng mga propeta. From Adam down to Noah, down to Abraham, and all those prophets na sumunod sa kanila until the time of Isa alayhi salam na tinatawag ninyong Kristo o Jesus ay hindi siya nangangaral ng Trinidad. Hanggang sa huling propeta na ang kanyang pangalan ay Muhammad, peace be upon him, na ito'y hindi tinatanggap ng mga Kristiyano at hindi rin tinatanggap at pinabubulaan ito ng mga Hudyo. Subalit makikita pa rin ito sa kanilang mga kasulatan. Mga kapatid, ito po ay napaka gandang isyu. Bakit po? Pag tiningnan mo sa kanilang konsepto na ito, na triangle, na sa gitna ay may salitang God, tapos may Father, the Father is God, the Son is God, the Holy Spirit is God.
Ang pangalawa, the Father is not the Son, the Son is not the Father, and the Holy Spirit is not the Son. But they regarded it as God. One ito. Makikita natin ito, mga kapatid, na hindi totoo ito. How can they be equal, co-equal, coexistent, when the Father is not the Son, and the Son is not the Father? The Holy Spirit is not the Father, and the Son is not the Holy Spirit. So makikita natin ang pagka-misteryoso sa doktrinang ito. So yan, mga kapatid, I am challenging you to please read and analyze your teaching based on your Bible. And you will find out that this doctrine is not true. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.